Ay. Panibil mo pa no? Kay patulo. Patulo mo pa kani para magkakanto yung kay gutter. Ha? Bibing dapat din sinapa. Oo. Oo. Ito pala yung ano, yung ginagawa ng second project na maliit na bahay din. Sa isang kwarto lang ito, up and down. Nag-truss sila para malagyan ng bubong. Meron nang nagpaplatada. Ano lang ito, sa feet ay 14 by 14 lang. Tapos nag-style lang ng ano, ng terrace dun sa harap. Ayan, bali 2 by 2 yung ginamit na ano, pakuha ng yero purlins, tapos 2 by 4 yung pinaka rafters niya. Simple lang ito. Isang ano lang, slope.
Ano tiken kapal keni ne, matakpan ya ne.
Takpan ya rin yung guy. Minsan.
Nang babo, basta di pangambo.
Ano, di ba yan? Bawat hindi ka mong panyaling ka, gano'n. Ambo. Ang banando ito, yan nakamagay, bakal. Bakal. Basa niya ganyan eh. Oh, sige. Kabagya, padapkasan niya. May kanto yan. Yung ginawa namin na bahay na simple. Simple lang yung bahay. Bali, two bedrooms. Ano lang, pilonic yung pinaka-save niya o slab.
Tapos yung partition niya ay plywood lang. Pero bakal yung ano, yung pinaka pakuha ng ano, ng mga plywood, mga rivet. Rivet yung ginamit namin. Tapos may ano, may dalawang bintana dito. Ito, gagawin pa lang yung ano, yung bintana. Tapos ginagawa pa yung ano, yung mga railing. Yung sa hagdanan. Tapos meron siyang ano, maliit na terrace dito para sampayan ng mga damit. Bali, rib type yung ano, yung pinaka niya, pinaka yero. Galvanized lang yung nilagay namin na mga railing. Tapos meron siyang ano, 16 step. Bali sa flooring lang yung ano, yung ginagawa dito.
Na?
Ito po yung ano, yung loteng patatayo ng bahay. Halos siya nakabakod na. Bali, kung matutuloy yung bahay, doon itatayo yung ano, yung pinaka bahay. Ito yung pinakalikod niya. Halos sa nasa 400 or 300 plus yung lote ito. Yung bukid. Oh, yun yung pinaka-istaka niya.
Halos mataas yung pinakatambak ng ano, ng mula ng lote. Halos yung mga rugal dito sa Macabebe ay halos may tubig, yung hindi pa natatambakan yung mga pinakalote nila. Kaya nagpapatambak yung mga tao dito dahil halos panay lubog. Yan, nagpaplatada pa sila ng mga poste. Yung mga gumagawa.
Kain mo naman.
Ah, Jello. Lawang, magkaya ka. Lawang.
Ano?
Yan. Sila yung nagtatambak dito. Dito sa
Ano tigda kaya kay mapala kay.
lote.
Inyang nandin mamala yakin.
Yun, bibili namin yero yung ginagawang bahay. Bali yun. Tara, let's go! Meron pa rin tubig dito sa bagong gawang kalsada. Oh. Yung tubig ulan or high tide siguro ito. Ito yung problema ng Macabebe. Panay baha or high tide. Yan. Pero maliit lang yung baha ngayon. Eh, kumpara nung nagdaang taon ay mataas. Po tayo sa bilihan ng yero. Ano tayo, bibili tayo ng yero at cutter. Yung yero po dito may ilaw na push button. Abot ng 14,108 yung total ng nabili namin na material sa yero. Ito sa CG. Yun namin na bili na yung yero. Maganda kasi klase yung mga yero dito. Kukunin namin yung plain sheet para mapa-blender namin.
Hi! Hello! Welcome to
Kaya ulam, oh. Merienda muna kami ng sabaw ng mami. Let's go! Napabenta na namin lahat. Apa, saan ba? Apple. Na, bumili pala ako ng maulam sa gabi. Yung fried chicken. Fried chicken, kuya, oh. Thank you.
Thank you, boss. Thank you, ne.